Good day guys, welcome back sa ating farm. Ayan, nagbabalik na naman tayo. Pasensya na kayo kasi medyo matagal-tagal akong hindi naka-upload ng video kasi medyo busy tayo this past few weeks. No, so more than one month na nga medyo busy tayo kasi nag-harvest tayo mga, ng mga lansones, nagbenta, and some maintenance na ginawa natin dito sa farm. And of course, yung uh, busy din sa trabaho. Yan. But now, I'm back. Ang gagawin natin this day is magtatanim tayo ng saging. Yan. So meron na tayong nakuha na ilang mga seedlings or planting material na itatanim natin dito sa farm. So magko-continue tayo no kasi medyo malawak pa yung area na pwede nating i-intercrop yung saging sa ating sa ating mga uh, nakatanim na na coconut. Yan. Okay, so ito yung mga sample sa ilan ng mga sa iil, ito ang ilan sa ating mga uh, nakuha na na seedling. Yan. So kahapon to kinuha. So ang source nito ay ang uh, farm ng aking father. So doon lang to kinukuha. Libre na. Then itatanim dito. Yan. So ang planting location nito is dito. Yan, dyan. Ang ano nito is uh, tawag namin is Gardaba Blanco or Blanco meaning puti. Kasi uh, may shade of white yung kanyang bunga. Papakita ko kayo ng sample na namunga na. Uh, yan, ito, yan ito ang mga paglaki ng mga seedlings na yan. Ganito yung kalalabasan. Itong mga nakatanim dito. Ito yung mga first batch talaga na tinanim nito dati. Na tinanim natin dito sa farm. At some of these trees, banana trees, ay namumunga na. Yan, hopefully sunod-sunod na sila. Okay, so ito yan. So ganito lang din gagawin natin, intercrop between uh, coconut and saging. Yan. Ayun, nakikita nyo. Lapitan ko muna para makita nyo. So currently, ando na, may kumukuha na naman ng seedling para mag-additional tayo. Hindi sayang yung pagtanim this day. Yan. So kung nakikita nyo, hindi siya green talaga, no? May pagkaputi siya. Yan. Try natin i-zoom. Yan. So magaganda tong ano na to. Saging na to. So yan, lahat yan. Same breed yan.
There are a few na, na dito na namunga na. Yan. Hopefully ganyan din kataba yung mga puno na itatanim natin. So nagtatanim pa tayo ngayon, pinipilit natin habulin yung uh, panahon. Kasi nga pag darating na, na yung tagtuyot o tuloy-tuloy na yung El Nino, hopefully hindi naman mangyari kasi sa ngayon moderate El Nino pa lang naman. Sana may ulan pa rin. Yan. So same din ito. Ayan. So punta natin yung area kung saan kinukuha yung mga seedlings natin. But before that, tingnan nyo muna yung ating lansones. Na-harvest na to, pero ngayon no, may sumusunod pa. Hopefully hindi din ito masira sa panahon. Kasi maraming bunga ang nahuhulog. Dahil pag straight or sobrang init, tapos biglang uulan, yun na. Parang napapasmo yung bunga nahuhulog. Wait, wait. Yan. So may ilan pa tayong mga puno, no? Sayang at hindi tayo naka-video sa pag-harvest ng ating mga lansones kasi yung harvest time mostly eh wala ako dito. Nandun ako sa trabaho. Yan. But if you want to, you can visit our page. Uh, it's Ñor Toño Farm. Same spelling sa YouTube account natin, and you can follow us. Andun lahat yung pinopost ko, yung mga bumili sa atin. And yung some sort of short videos na ina-upload ko. Makikita nyo doon kung gaano karami yung aming nabenta. Okay, so ngayon going tayo sa location <laughs> kung saan tayo mag-harvest. Okay, so three, two, one. Yan. So, so dito na tayo sa area kung saan kinukuha yung ating mga seedlings yan. So nakakuha na sila ng dalawa. Yan. So ang father ko yung source ng seedlings natin. So, libre, walang gastos. <laughs> Labor lang. Ha? Yeah, so medyo masukal pero masukal yan pero nagbibigay ng blessing sa atin. Yan. So ito yung mga sample. Este, gata ba blanco ba te? Ah, verde. San Pablo. So ang breed ng ano natin dito is mix mix na siya. Hindi pa ako masyadong marunong mag-identify ng puno. Nagpapamiliarize pa tayo. So nagtatanong-tanong lang tayo sa mga marunong.
Ayan, so ito. So masukal yung pinapasok natin. Okay. Boss! Boss! Dito, boss.
Boss.
Yan, smile anay, boss. Yes, eh. Yan, so ito, isa pa. Kuha. Ayan, maintenance. Yan talaga, pag marami tayong ano, nagawa, medyo naiiwan ng konti, pero hindi naman talaga. Kasi bumabalik-balik din. Ah, jaga sermon. So, galing dito, bubuhatin. Tignan nyo naman ang effort. <laughs> Yan, bubuhatin papunta dun sa area natin. So, yung area, mga nasa approximately one hundred meters siguro galing dito. Boss! Para kumigo, boss, si mga harvest, boss. Video kita, boss. So, ganyan lang tinatanggal.
Sila saha.
Sila, boss?
Sila saha.
Pilit. Bueno, kasi kita, nay. Ano sa agreso dayon. Grande man. Medyo malaki na yun nakukuha natin, no? Yan, but doesn't matter kasi maganda naman yung quality ng lupa natin. Gaganda rin yung tubo. And nawiwisikan din to ng fertilizer. Hindi man ganun karami pero at least nasusupplement yung taba ng lupa. So itong area natin kailangan na to mag-replanting actually kasi yun nga, medyo mababaw na lang yung roots o yung ugat ng mga saging natin kasi medyo matagal-tagal na nga.
Pero namumunga pa rin naman, okay pa makaano. Pero yun talaga yung ideal. So how many years kailangan mo talaga mag-replant. Hindi naman tayo po export na ano. Pero magaganda tong quality ng saging dito. Very beautiful. Pakataba. Yan. So nakita nyo na yung area kung saan tayo kumukuha ng seedlings. Babalik tayo mamaya pag nagpa-planting na tayo. Okay. So, planting in three, two, one. Okay. So, dito na tayo sa area kung saan tayo magtatanim. Ayan. So, yan lang. So, initially, nagbubutas muna tayo. Then, yun na. Para sunod-sunod yung pagtanim. Tapos, kumuha tayo ng salt. Kasi nga, isa sa practice dito ng mga tao is naglalagay ng salt pag nagtatanim ng saging. So, hindi ko pa alam talaga anong rationale, no? Pero pag effective sa kanila, why not try din natin. Ayan, so hopefully. So, ito may, uh, may sobra to na ammonium sulfate or twenty-one zero zero na nilagay natin sa nung nagtanim tayo ng mga takunang. Yan. Sa mga takunang na yan. So, may sobrang naiwan dito na konti. And minix natin ng maraming asin. So, experiment lang. Malay natin mag-work. Yan. Poco lang po ni Salpang. Ito, another na butas. So, pupunuin natin tong area na to. Tabi, uh, dito hanggang doon. Para yung doon sa taas parte, kung saan nakalagay yung cottage natin, eh hindi na. Uh, iwanan na natin yung coconut doon, uh, the bearing trees, fruit bearing trees, saka yung mga kalamansi. Para at least klaro, makikita natin yung area through and through. Kasi pag masyadong masukal din, eh, medyo uh, safety ano din siya. Hindi tayo ma hindi natin makikita yung mga tao na dumadaan. Yan, so ito yung sample ng takuna natin. Napakagandang seedlings nito. Galing sa P C A. Very, very good. Okay. So last time nga sabi ko, meron tayong two hundred thirty nito. So mga lima yung namatay. Pero hindi naman siguro nila, mga tatlo lang yung namatay. And most or apat na lang yung naiwan na hindi pa natanim. So naghanap pa tayo ng area kung saan itanim. So two hundred plus plus yung uh, seedlings na galing dun sa father ko, nasa, I don't know, more than two hundred din siguro yan. So approximately itong area na to nasa three hundred to four hundred na yung natanim na coconut.
Yan. So, mamaya naman ipagkita ko sa inyo yung pagtanim na natin. Actual planting. At natapos na din ang ating pagtatanim. So twenty-three na seedlings ang total na ating natanim. Ah, medyo hapon na tayo natapos. It's already uh, two thirty. So nag, nag-start tayo mga nine A M. So, medyo ano pa kasi kumuha pa tayo ng seedling, then nagtanim. Gumawa na, naghukay pa, then nagtanim. But okay na din, marami-rami na, twenty. So hindi ko alam kung mapapansin ninyo. Yan. Ito na yung mga final seedlings na natanim natin. So dito na to parte sa dulo ng ating property. Yan. Ito yung mga bago. And eventually magiging ganyan yan. Itong mga, yung mga saging dyan. Okay, so twenty titro. From here to there. So I don't know kung ma-appreciate nyo kasi last time medyo hindi pa talaga makikita na may halaman dito kasi maliliit pa nga yung mga coconut seedlings natin. But now na may matata medyo matataas na seedlings ng, ng banana na tinanim natin, eh, medyo mas gumanda na yung uh, view ng ating lupa. And hopefully after a few weeks or kahit one week lang, magre-recover na sila at mag-start nang tumubo ang mga bagong uh, bagong dahon. Ayan. So ito, bago din to. So kaya na nga, ayan, eventually ganyan. So imagine niyo ganyan kalalaking saging, straight line yan.
Dito ma-appreciate ninyo yung pag-intercrop natin. So sa gitna straight yung coconut, then sa tabi naman straight yung saging. So yan, diretso yan, papunta dun. Medyo malawak-lawak pa tong area na pwede natin lagyan ng tanim. Dito tayo nag-start. Yan, bago yan. Punta doon. Punta doon sa dulo. Yan. But dito sa edge ng property natin, wala pa. Siguro mga more or less, sabihin natin mga fifteen to twenty trees pa pwede natin itanim dito. So dyan, yung edge na yan. Punta dun. Letter L, yung shape. Punta dun. So mga ganyan pa siguro. So lagyan na natin ba mga fifteen trees pa. Then ito naman, ibang variety naman ng ano, yung pa-slope na yan. Ibang variety naman ng saging ang ilalagay natin dyan. Yung tawag namin dito is Sulay Bagyo. Yung maliliit na nagiging yellow. Yan, yan, kasi mas okay na yun pag dyan ilalagay. Hopefully you enjoyed watching our video today. Uh, if you haven't yet, please like this video and subscribe kung nagustuhan ninyo para uh, ma-monitor nyo or mapapanood nyo ating mga future videos. So again, this is Ñor Toño. Bye-bye!